So, hello guys, good evening. Ayun, so reminder ko lang sa lahat na ng mga na-read ko at nasendan ko na ng napakahabang message na i-read nila. Um, huwag kayong makakalimot na basahin ito. Possible magsulat, to process it, balik-balikan ng pagbasa. At yung mga hindi ko pa nasendan ng voice message, antay-antay muna kayo guys ha. Unahin na muna natin yung, ayun, yung long messages. <laughs> So, uh, ayan yung pinaka-updated natin na reading. This is to guide you, kaya napakahaba niyan. Um, with all the effort, kasi hindi lang ito na basta-basta lang i-read, kundi ginawa yan para mag-guide kayo at saka may mga advices na rin doon. Pili na lang kayo kung saan kayo ma, ano, ma, magsaswak or mas kaya ninyong gawin yun. Basta step by step guys. You need to plan, you need to write, to process it. Ayun yung mga dapat nyong gawin. Read and read again. Huwag kayong mag-alala. Gagawa tayo ng video or gagawa or dun sa voice message, ituturo ko yung mga basic how, paano siya mas madaling maintindihan. Basta, ayun. Be patient and be loved. Tapos, always, ano, gawin nyo yung mga bagay na gusto nyo in fair at malinis na konsensya with all, ano, uh, authenticity. Ayun. So, maging totoo ka lang as long na hindi ito nakakasama sa iyo at sa ibang tao. So, bakit ba ako more sa ganyan guys? Kasi, dyan nyo unti-unting mababalik yung worth nyo, yung commitment nyo na sa mga taong, ayan, parang nasasabi nila na uh, they, ano, they, uh, they just, parang may pinagdadaanan sila sa commitment nila kay God or parang nalimutan na ng sarili nila dahil sa sadness, depression, anxiety, and whatsoever. Ayan po ang isa sa mga makakatulong sa inyo to um, bring back the authenticity in, in you or the truth sa sarili niyo. At napaka, napaka sobrang, ano, Laking tulong ng birth chart reading. So, hindi ko iniinganyo na magpa-birth chart reading lang kayo. Mas maganda talaga kung kayo yung mag-aaral, guys. So, sa ngayon, if ever man, di ba, na-read na kayo or napa-, nagpa-read kayo, mas maganda talaga kung kayo yung mag-aaral. Knowing yourself with all the awareness and the energy or personality you have, you can adjust. You will know, ano, uh, ano ba talaga yung para sa'yo? Ano ba talaga yung uh, purpose mo dito sa buhay? Bakit ganito yung mga pinagdadaanan mo? Bakit nangyari yon? Bakit nag, nagkagulo-gulo or naging broken family or naging broken-hearted ka? Bakit naging ganito yung emosyon mo? Bakit nung time na yon naging masagana ka? Bakit ngayon hindi? Ano yung karma mo? Ano yung past life mo? And so on. At saan ka suswertehin? Saan ba yung business na para sa'yo? Saan ba yung pera? Ano ba yung way of manifestation mo na mapabilis ito? Ano ba yung uh, dapat mong matutunan at mabayaran para mas maintindihan mo or yung wounds mo? Ano ba yung dapat i-heal mong wounds na later on, pag nag-survive ka dito at na ano mo na siya, na familiarized, and you have your balance already, and then, ayan, nakikita mo na na uh, may ano na, may patience nang namumuo sa'yo, tapos nababalik na yung unti-unti yung uh, ano mo, uh, tiwala mo sa sarili. Yan na yan, guys. Tapos, ayan, every time na mag-manifest ka, or every time na gamit mo tong mga bracelet na to, yung nabili ninyo sa akin, or na-avail niyo sa akin, every time na mag-manifest kayo at nangyari, wag na wag mo siyang i-share. Mm, ganun lang yung advice ko. Own your truth kasi ikaw lang yung may alam na nangyari yun. And don't ever mix <laughs> to other people para hindi ito mahaluan ng ibang intention. So, ayun lang. Uh, isa yan sa mga tip para magtuloy-tuloy ang good energy dun sa manifestation mo. Aside sa meron talagang way, which is mas maganda kung nasa higher vibration ka palagi, ganon, et cetera. Pag na-learn mo na yung astrology at marunong ka na rin at nakapag-adjust ka na rin, hindi naman masasabi na parang ang dali-dali na lang, pero iba pa rin kung may alam at may self-awareness ka. So, ganun kaganda yung birth chart reading. Malalaman mo dyan yung mga tanong mo na hindi masagot-sagot ng iba.
Pero, ayun. Birth chart reading is just a guide. Ikaw pa rin yung magde-decide. So, kailangan with all the balance and understanding, prayers to let go of your ego, receive wisdom and understanding, then maging open ka lang. Set boundaries sa mga taong uh, hindi maganda yung ano sa'yo, set boundaries ka lang. Huwag mo silang i-curse, huwag kang magalit na masyado na to the point na parang dala-dala mo siya <laughs> buong buhay mo. Let go mo na yan kasi hindi mo yan deserve. Yung nakakapagpabigat dyan, ayan yung pinakamagaan na kailangan mo palang bitawan to have your manifestation. So, ganun lang. Actually, uh, itong ginagawa ko at the moment, at the current moment, manifestation to. Na gumag- gumawa ako, nagsalita ako dito. Manifestation to kasi sinabi ko sa utak ko, gagawa ako. So, at the current moment, ginawa ko na siya. So, I manifested. Sa simpleng pagkuha ng buhok, ganyan, I manifested. So, kung ganun lang pala kadali yung ating pag-unawa sa pag-manifest, at hindi natin siya i-overthink, at hindi natin dadamhin yung mga pangyayari sa buhay, pwede pala siyang mangyari kasi whatever you think, it will be created. Ayan nga lang, depende ito sa iyong energy at paano mo siya minamanifest. Ano yung emotion mo? Na-process mo ba? Hmm, saang energy level ka na ba? Sino ba yung mga kasama mo? Sino ba yung mga napagsasabihan mo? So on and so on and so on. You need to believe your intentions. You need to believe yourself. You need to believe the truth. Pag may nangyari na sa manifestation mo, sa'yo lang yan. Kasi mag-grow pa yan. As long na ito ay ikakabuti para sa lahat, with all your intentions, para sa nakakarami at para sa iyong sarili. So, hindi po pwede na sarili lang. Kabilang talaga dito ang nakakarami. Kasi, syempre, sila yung mga instrument to make our manifestation true. So, isa sila sa mga instrumento. Kasi energy din sila, guys. Kung tutusin, ganito lang yan. Yung energy mo, uh, ayan lang yung naiintindihan ni universe. So, naintindihan niya na sa higher vibration ka. Tapos, bumangga siya kay universe kasi si universe na tumayong parang mirror. Tapos, nung bumangga siya pabalik, Ayan. <laughs> Bumangga siya sa mga tao, which is energy. Hahanapin niya yung level, ka-level ng energy mo at ayun yung marireceive mo. So, depende na lang kung saan yung pinili mong vibration. Ang iba naman, uh, akala nila yung pag-iisip nila ng worse, nagiging baliktad to the point, nagiging good yung ano nila, experience. It's just para siyang same as yung ano, yung dark, ginawa, yung dark moments mo ginawa mong